Ay, teka lang.
Dito ako.
Ilapit mo. Ay, dyan, dyan sa tabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko, anak ng sundalo, gapang doon, gapang dito, magapangan kami. Ano?
Gago.
Three.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko, anak ng kaskasero. Kaskas siya, kaskas ako. Kaskasan kami. Kaskasan kami. Hanggang hating gabi.
Ah.